Hazel?
Ay, tuloy!
Hazel? Tara, tara. Dandahan lang, oh. Madali.
Ay, kayo po pala.
Ah, iwanan ko lang sana si Papa. Nagsabi naman na ako kay Kuya eh.
Mabilis ka lang ba?
May pupuntahan kasi ako eh. Dito na ako ha.
Ah, sige. Maupo po kayo. My God! Hindi ko na nga maalagaan yung sarili ko. Binigyan pa ako ng obligasyon mag-alaga sa matanda na to. My God.
Huwag kang mag-alala. Kahit naman nandito ako eh, gagawa pa rin ako sa bahay para man lang kahit papaano makatulong sa'yo.
Ay, hindi ko po kailangan ng katulong na kagaya nyo. Kaya ko pong gumawa ng sarili ko. Ano akala nyo, porket anak nyo yung asawa ko? Pwede na kayong magbuhay hari dito?
Pasensya ka na, wala lang kasing maiwanan sa akin eh.
My God! Ang daming pwedeng pag-iwanan sa'yo, bakit sa akin pa? Kita mo may ginagawa ako, oh. Tsaka teka nga, ba't ka ba nakaganyan? Ano ka sumasayaw? Ano ka, komang?
Kagagaling ko lang kasi sa stroke, kaya ganito yung itsura ko.
Tsaka ayusin mo nga yung pananalita mo. Ano kasi, father?
Pasensya ka na.
Nakaka-bad trip. Tsaka, nakaganyan ka. Wala namang muscle, puro naman taba. Ano ba ginagawa mo sa buhay?
Kagagaling ko lang kasi sa stroke.
Ulit-ulit naman. Alam niyo kayo, mga, wala na kayong kwenta sa mundo eh. Ba't pa kayo nagpupumilit mabuhay? Ina, maiwan muna kita dyan. Ano pa magawa ko sa'yo? Kapatid kasi. Ay, oo nga sis. Oo, hindi pa nga ako nakakapagpalinis ng kuko ko eh. Nakakairita. My God! Tanga ka ba o bobo?
Pasensya ka na, nadulas kasi ako eh.
Nadulas ka? Kakalinis ko lang ng floor, tinan mo, dinungisan mo na naman.
Sorry na.
Ah, nagugutom ka. Sige, kainin mo. Kainin mo yan bago ko ingudgod sa mukha mo.
Ah! Ganyan. Ayaw mong kainin. Kasi ano, nalaglag sa sahig? Hoy, mas malinis pa yan sa'yo ha. Itong kanin na to, mamahalin to. Kaya huwag mong ginaganito. Kaya huwag mong sinasayang. Ha? Kainin mo. Kainin mo! Nagugutom ka, di ba?
Oh, pasensya na.
Yung sabi ko sa'yo, matanda ka. Huwag kang tatanga-tanga dito sa pamamahay ko. Naiintindihan mo? Linisin mo yan! Please, talaga. Ayan. Ano? Ganyan na lang? Hindi ka nakikilos dito? Tingnan mo nga yung sahig. Ang dungis. Hindi mo man lang nagawang walisan.
Pasensya ka na. Pasensya ka na. Sama lang talaga yung pakiramdam ko.
Wow! Sumama pa talaga pakiramdam mo. Eh wala ka naman ginagawa. Nakaupo ka nga lang buong maghapon. Sumama pa pakiramdam mo.
Alam mo naman kagagaling ko lang sa sakit.
Wala akong pake kung kagagaling mo lang sa sakit. Tignan mo. Naigagalaw mo pa naman yung isa mong kamay. Tsaka alam mo, kaya ka siguro nagkaganyan kasi hindi ka talaga kumikilos, no? Hindi mo ginagalaw yung katawan mo.
Paano mo nalaman?
Ano? Ganyan na lang tayo? Tititigan mo na lang yung mga kalat dyan? Kumilos ka, hoy! Hindi ka hari dito. Ako gumagastos dito. Ako gumagastos ng pagkain. Palamunin ka na nga, wala ka pang ginagawa. Tsaka, hindi porket biyanan kita. Okay lang na ganyan-ganyan gawin mo. Aba, ang kapal naman ata ng mukha mo. Baka gusto mo pati ang kabilang kamay mo, ma-stroke din. Nang hindi ka na talaga makagalaw.
Sana naman respetuhin mo naman ako bilang biyanan mo. Huwag ka naman ganyan sa akin. Sana naman respetuhin mo naman ako bilang biyanan mo.
Anong respeto? Nakakadiri ka kaya? Kaya gusto mo ng respeto? Maghanap ka sa ibang tao. Huwag sa akin.
Hoy!
Kasi,
Anong ginagawa mo sa tatay ko?
<laughs> Ano, inaayos ko lang yung damit niya kasi magulo eh.
Naayos? Kitang-kita ko ginagawa mo sa tatay ko.
Ito naman. Alam mo naman may sakit yung tatay mo, gaganyanin ko pa.
Gusto mo sakalin kita?
Ito naman Wala talaga akong ginagawang masama sa tatay mo.
Akala mo hindi ko alam ginagawa mo sa tatay ko? Kitang-kita ng dalawang mata ko.
Nak, tama na. Totoo naman yung sinasabi niyang wala naman talaga akong silbi.
Pa, hindi naman dapat ganun. Grabe naman, hindi naman totoo yung sinasabi niya sa'yo. Huwag mo ang tanggapin yan. At ikaw, na babae ka, isusumbong kita kay kuya.
Kate naman.
Wala kang karapatang ganyanin yung tatay namin dahil asawa ka lang.
Kate naman.
Anong Kate-Kate ka dyan? Naku, manahimik ka na, aalis na lang kami. Maling-mali na pinaalaga ko sa iyo yung tatay namin. Akala ko pa naman na magkakatiwala pa kita. Ganda-ganda ng itsura, nasa loob ang kulo. Tara na nga pa. Hayaan mo siya.